Welcome to J J Tagalog Movie Recap. Sa pambungad na eksena, ipinakita si Sunggyu na natutulog sa kama. Nagulat siya nang magising ang kanyang anak na si Min Jun mapaglarong lumapit sa kanya na may dalang maingay na larwang baril. Malungkot na humiling si Sunggyu ng ilang minuto pa ng pagtulog, isang routine na paulit-ulit niyang paulit-ulit. Di nagtagal, si Sunggyu, isang bank manager sa Busan, ay tinawag ng kanyang kinatawan, na nag-udyok sa kanya na simulan ang kanyang araw. Mabilis siyang nagbigay ng mga tagubilin sa ibabaw ng telepono bago maghanda para sa trabaho. Habang papunta siya sa bangko, nagpasya si Sunggyu na ihatid ang kanyang mga bata, sina Minjun at Hae-in, sa paaralan. Ang kanyang asawang si Yeon-soo ay muling inayos ang kanyang schedule sa pag-aakala si Sunggyu ay busy, ngunit inalis niya ang kanyang pag-aalala at pinayuhan siyang mag-focus sa kanyang sarili mga usapin. Sa pag-uwi, natuklasan ni Yeon-soo ang isang pakete sa pintuan. Sa kotse, Hae-in nakakita ng kakaibang amoy, ngunit itinanggi ito ni Sunggyu. Sa kanilang pagmamaneho, si Sunggyu ay nakatanggap ng isang hindi kilalang tawag sa isang telepono na matatagpuan sa glove compartment. Sa kabila ng nakatagong caller I D, sagot niya, para lang ipagpalagay na spam ito at binaba ang tawag. Gayunpaman, ang kanyang atensyon ay nakuha kapag napansin niya ang wallpaper ng telepono, isang larawan ng pamilya na nagtatampok sa kanyang asawa at mga anak. Si Hae-in ay nagpapaliwanag na ito ay larawan sa profile ng Facebook ng kanilang ina. Nataranta, muntik nang magdulot si Sunggyu isang aksidente sa isang pedestrian crossing habang iniisip kung paano napunta ang larawan sa hindi pamilyar na telepono. Habang papalapit sila sa isang gasolinahan, naghahanda si Sunggyu na lumabas ng sasakyan kapag ang muling tumunog ang misteryosong tumatawag. Sa pagkakataong ito, binabalaan ng tumatawag si Sunggyu tungkol sa isang bombang nakatanim sa ilalim kanyang upuan, iginiit na ang pag-alis sa sasakyan ay magti-trigger ng pagsabog. Sa una ay tinatanggal ang banta bilang isang kalokohan, muling itinigil ni Sunggyu ang tawag. Gayunpaman, pagdating nila sa gasolinahan, muling tumunog ang tumatawag, na nagbibigay diin sa panganib ng paglabas at pagbanggit ng kakaibang amoy sa sasakyan. Inaangkin ang kontrol sa remote ng bomba at sinusubaybayan ang kanilang mga paggalaw sa pamamagitan ng G P S. Ang tumatawag ay nagbabanta ng pinsala kay Sunggyu at sa kanyang pamilya kung siya ay hindi susunod. Dahil sa gulat, napagtanto ni Sunggyu ang kabigatan ng sitwasyon, lalo na nang marinig ang boses ng mga bata na binabantayan. Nakaramdam ng pressure at desperado, nagmamadaling binayaran ni Sunggyu ang gas attendant. Sinubukan ni Sunggyu na punan ang kanyang tangke, sinusubukang maibsan ang abalang dulot ng iba mga customer. Nang ipagpatuloy ang tawag, nakipag-ugnayan si Sunggyu sa tumatawag, na naghahangad na maunawaan kanilang mga kahilingan. Inutusan ng tumatawag si Sunggyu na tingnan ang ilalim ng upuan, na kinukumpirma ang kay Sunggyu pinakamasamang takot habang nararamdaman niya ang presensya ng isang hydraulic bomb. Niyanig ng paghahayag, mabilis na lumayo si Sunggyu sa gasolinahan habang inilalahad ng estranghero ang kanyang mga kahilingan, nine hundred sixty thousand dollars na cash at one dollar and Cents milyon na paglipat sa kanyang account, na nagbabantang pasasabugan ang sasakyan. Biglang napansin ni Hein na nakapasa sila sa school ni Min Jun. Tumigil si Sunggyu, pinipigilan si Min Jun na lumabas, at atubiling ibunyag ang katotohanan tungkol sa bomba, minamaliit ito bilang isang kalokohan. Nag-aalala, hinihimok ni Hein na makipag-ugnayan sa mga autoridad, habang si Min Jun, hindi alam ang gravity, nakakahanap ng kaguluhan sa hindi inaasahang sitwasyon. Sumingit ang estranghero, babala laban sa mga pagtatangka sa komunikasyon, na nagpapatunay sa agarang pagputok ng bomba. Biglang tumawag ang representante ni Sunggyu, nataranta, at sinabing hindi siya makakarating sa meeting dahil sinabihan din siya tungkol sa isang bomba. Sa kanyang sasakyan, nalaman ang kanyang lokasyon, nagpasya si Sunggyu na makipagkita sa kanya. Hindi nagtagal, nahanap niya ang kanyang kinatawan, na kinukumbinsi ang kanyang asawa na manatili sa kotse. Tutol ang babae dahil kailangan niyang pumasok sa trabaho. Habang sinusubukan ni Sunggyu na iparada ang kotse nang hindi nagdudulot ng abala sa ibang mga sasakyan, binuksan pa rin ng asawa ng deputy ang pinto at lumabas ng biglang. Gulat na gulat, daan-daang dinaan ni Sunggyu ang sumabog na kotse, at doon napansin ni Hein na si Minjun ay nasugatan ng isang tipak ng salamin. Sumugod si Sunggyu sa ospital para iligtas ang kanyang anak, para lang tamaan ng bomba. Tumakbo si Sunggyu sa ospital upang iligtas ang kanyang anak, natamaan lang ng bubog. Makaharap lamang ng isang estranghero na humihingi ng bayad. Pinagbantaan iyon ng estranghero maliban kung si Sunggyu inilipat ang hiniling na halaga, lahat ng naruroon ay nasa panganib ng pagsabog. Para lumala pa, dumoble ang demand mula one point seven milyon hanggang three point four milyon, na sumasaklaw hindi lamang sa sarili ni Sunggyu bahagi kundi pati na rin ng kanyang kinatawan. Sinubukan ni Sunggyu na ipaliwanag na hindi niya ma-access ang ganoong sum kaagad, ngunit iminumungkahi ng estranghero na gamitin ang mga pondo ng kanyang mga kliyenteng V I P. Napagtanto na mayroon siya walang ibang pagpipilian, tinawag niya ang kanyang katulong at inutusan siyang hikayatin ang lahat ng kanilang mga kliyente maglipat ng malalaking halaga sa kanyang account sa loob ng isang oras. Iminumungkahi ng estranghero na magsimula sa cash. Hindi maintindihan ni Sunggyu kung paano niya ihahatid ang pera kung hindi siya makaalis sa sasakyan, ngunit iminumungkahi ng tumatawag na ipagkatiwala ang paghahatid ng pera kay Yeonsu. Samantala, iniimbestigahan ng pulisya ang pagsabog ng sasakyan ng deputy manager. Sa footage ng surveillance camera, napansin ng mga opisyal na bago ang pagsabog, bumalikwas si Sunggyu, na parang alam na ang susunod na mangyayari. Nakipag-ugnayan si Sunggyu sa kanyang asawa at agarang humihiling sa kanya na bawiin ang mga kinakailangang pondo. Sa una, si Yeonsu ay nalilito at nagmumungkahi kinasasangkutan ng pulisya, ngunit kinumbinsi siya ni Sunggyu na sumunod sa kanyang kahilingan. Nang marating ang bangko, pinagmamasdan ni Sunggyu si Yeonsu na dumating kasama ang isang kaibigan. Habang kinukuha ng kanyang asawa ang pera, ang kanyang kaibigan ay lumapit sa kotse ni Sunggyu at nakita ang kanyang pagkabalisa.
Ang pagsunod sa estranghero mga tagubilin, mabilis silang nagmaneho palayo sa matanong na babae, na pagkatapos ay nagpasyang alerto a security guard tungkol sa tila kahinahinalang pag-uugali ni Sunggyu. Tawag ng asawa ni Sunggyu para makumpirmang may pera siya. Inutusan siya ng tumatawag na ideposito ang mga pondo sa isang kalapit na kahon ng surir at iginigiit na dumating siya mag-isa, wala ang kanyang kaibigan. Kasunod ng mga tagubilin, tumungo si Yeonsu sa tinukoy na lokasyon. Ipinaalam ni Sunggyu ang estranghero na dumating ang kanyang asawa. Biglang napansin ni Yeonsu ang isang kahinahinalang matangkad na lalaki sa malapit at ipinapalagay na siya ang estranghero. Sa kabila ng pagtiyak ni Sunggyu na huwag pansinin siya at magpatuloy sa drop-off, nagpasya si Yeonsu na alertuhan ang pulisya tungkol sa lalaki, na humahantong sa kanyang agarang pag-aresto. Sa isang kritikal na sandali, napagtanto ni Sunggyu ang maling pagkakakilanlan, habang nakikipag-ugnayan ang estranghero sa kanya muli, nagbabala na ang pagsangkot sa mga pulis ay magreresulta sa kanilang sasakyan na sumabog. Sinimulan niya ang countdown, at si Sunggyu at ang pulis ay nasa kotse. Nakipag-ugnayan si Sunggyu sa kanyang asawa at tinitiyak na okay lang siya, kahit na malinaw na inaasahan ng estranghero ay magkaibang kinalabasan. Samantala, halos sigurado ang pulisya na si Sunggyu ang may pananagutan para sa pagsabog ng sasakyan ng deputy. Hindi nagtagal, nakatanggap sila ng mga ulat ng isang bagong insidente, kung saan si Sunggyu at ang kanyang naroon na naman ang asawa. Siya ay idineklara na isang takas. Lumalala ang kondisyon ng minuto ng Humyo, at nawawala ng sensasyon ang nasugatan niyang binti. Inilipat ni Sunggyu ang two dollars and sixty cents milyon sa account ng estranghero upang payagang dalhin ang kanyang anak sa ospital. Ngunit ang estranghero ay nagpipilit sa buong halaga at hindi sila pinapayagang umalis sa kotse. Biglang pinalibutan ng pulis ang sasakyan nila, nagdedemand pinatay nila ang mga makina at lumabas ng sasakyan. Sinabi ng estranghero na kailangan nilang humiwalay dito sa anumang gastos. Sa hindi inaasahang pagkakataon, ibinaba ni Sunggyu ang tawag at, hindi pinansin ang opisyal ng pulisya, nagmamadaling pumunta sa ospital. Hinahabol ng mga sasakyan ng pulis si Sunggyu, at pagkatapos ng abalang habulan, na-corner siya sa dalampasigan. Muling tinawagan ng estranghero si Sunggyu, ipinaalala sa kanya na kapag muli siyang ibinaba, sasabog ang sasakyan. Kapag inutusan siya ng isang pulis na lumabas ng kotse, sinabi ni Sunggyu, pinilit ng estranghero si Sunggyu na sabihin na siya mismo ang nagtanim ng bomba at sasabog siya ito kung hindi nila siya pakakawalan. Hindi maintindihan ng opisyal kung bakit pasabugan ni Sunggyu ang sasakyan kasama ang sarili niyang mga anak sa loob, at pagkatapos ay inutusan ng pulis na umatras mula sa sasakyan. Sa lalong madaling panahon, isang grupo ng bomb squad at mga espesyal na puwersa ang dumating. Inutusan ng opisyal ang sniper na barilin huwag paganahin pagkatapos alisin ang mga bata sa kotse. Papalapit sa kotse, ang pinuno ng bomba squad ay lihim na ipinakita ni Sunggyu ang log ng tawag mula sa hindi kilalang numero, na nagpapahiwatig na malapit na panganib.
Mabilis siyang kumilos, nagpasya siyang maglagay ng signal ng radyo sa kotse, at ang signal ng radyo ay naka-off. Si Sunggyu ay may radyo sa isang bag na naglalaman ng tubig at mga medikal na supply upang itatag komunikasyon sa tumatawag. Habang isinaaktibo ang radyo, sinimulan ni Sunggyu ang pakikipag-ugnayan sa estranghero, sinusubukang makipag-usap sa kanya, ngunit sinalubong ng katahimikan. Sa halip, isang mensahe ang natanggap, hinihingi ang pagtatapon ng radyo. Inalis ni Sunggyu ang radyo at pagkatapos ay maingat na iniskan ang mga tao sa paligid ng hadlang, napagtanto na ang estranghero ay nasa malapit. Upang kumpirmahin ito, nagpasya si Sunggyu na bumusina, at sa katunayan, naririnig niya ang signal sa pamamagitan ng telepono. Nakita ni Sunggyu ang estranghero sa karamihan, at sa wakas ay sinimulan niyang sabihin kung sino siya at kung ano ang gusto niya, na naaalala ang ilang insidente na nangyari anim na taon na ang nakararaan. Ngunit biglang pinutol ng mga pulis ang komunikasyon, at naputol ang pag-uusap. Pagkatapos ay lumapit ang pinuno ng bomb squad sa kotse at nagtatanong na sabihin kung ano talaga ang nangyari. Ipinaalam ni Sunggyu na may bomba sa ilalim ng upuan niya at na siya o ang mga bata ay hindi maaaring umalis sa kotse. Sinasabi rin niya na ang estranghero ay nasa malapit na lugar at maaari niyang pasabugan ang mga ito anumang oras. Ang pinuno ng grupo ay nagsasabing naniniwala sa kanya at hinihiling sa kanya na magtiwala sa kanya at gawin ang sinasabi niya. Ang bomb squad ay nagsimulang mag-inspection sa kotse, at ang hinihingi ng pinuno ang telepono. Gayunpaman, nagpasya si Sunggyu na iwanan ang telepono na ginamit niya upang makipag-usap kasama ang estranghero at ibinibigay sa kanya ang kanyang telepono dahil tiyak na gugustuhin ng estranghero na makipag-ugnayan sa kanya. Sa lalong madaling panahon ay nagiging malinaw na ang mga bomba ay naka-install lamang sa mga upuan sa harap, ibig sabihin ng mga bata ay maaaring lumabas ng kotse. Tinatanggal ng bomb squad ang mga pinto, at pagkatapos ay natuklasan nila na wala na ng malay si Min Jun. Dinala kaagad sa ospital ang bata, habang napapansin ni Hae-in ang mga sniper sa rooftop. Tumanggi siyang umalis sa kotse, napagtanto yun babarilan ng kanyang ama sa sandaling palayain siya. Nakiusap si Sunggyu sa kanya na huwag gumawa ng anumang kalokohan, tinitiyak sa kanya na gagawin ang lahat maging maayos, ngunit bigla siyang lumipat sa upuan sa harap at pinaandar ang bomba sa ilalim niya. Ang pinuno ng bomb squad ay hindi maintindihan kung bakit niya ginawa ito, at sinabi sa kanya ni Hae-in ng mga sniper na nasa paningin nila ang kanyang ama. Ang pinuno ng grupo ay tumungo sa pulisya, humihingi inalis ang mga sniper at kinansela ang order, ngunit ipinakita ng opisyal ang telepono ni Sunggyu at sinabing walang tawag mula sa hindi kilalang numero, ibig sabihin ay niloloko sila ni Sunggyu. Samantala, pinag-uusapan ng mag-ama kung paano sila hindi napunta sa ospital, at si Sunggyu sabi niya na matagal na siyang hindi nakakapunta sa beach dahil sa walang hanggang negosyo ni Sunggyu.
Tinanong din ni Hae-in kung namamanhid ang kanyang mga binti at iminumungkahi niyang igalaw-galaw ang kanyang hinlalaki sa paa, tinitiyak makakatulong ito sa kanya. Bukod pa rito, iminumungkahi niya ang pagpunta sa sinehan sa susunod na katapusan ng linggo, umaasa na gagawin nila mabuhay at magiging maayos ang lahat. Hindi nagtagal, ipinaalam sa opisyal na ang kapatid ni Sunggyu ay dumating sa pinangyarihan. Pinayagan niya siya na kausapin si Sunggyu at hiniling sa kanya na kumbinsihin siya na palayain si Hae-in at sumuko. Ang lalaki lumapit sa kotse, at napagtanto ni Sunggyu na may pagkabigla na hindi niya ito kapatid, ngunit ang parehong estranghero, si Jinwoo. Kinikilala ni Jinwoo na ang pagkawala ng kontak ay hindi bahagi ng kanyang plano, ngunit ipinahayag niya kasiyahan sa pagkakataon para sa isang harapang pagtatagpo. Si Sunggyu, nalilito at hindi maalala ang pagkakakilanlan ni Jinwoo, humingi ng paglilinaw tungkol sa kanilang nakaraan. Siya speculates na Jinwoo nawala ang kanyang pananalapi dahil sa maling pagtitiwala sa bangko anim na taon na ang nakararaan. Gayunpaman, ang katotohanan ay nagpapatunay na mas masalimuot. Sa pagmamasid sa pakikipag-ugnayan sa pagitan ng dapat na magkapatid, ang pinuno ng bomb squad ay nagpasya upang i-verify ang pagkakakilanlan ni Jinwoo sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan sa asawa ni Sunggyu, tinitiyak ang misteryosong ito individual ay tunay na Hae-in. Kasabay nito, ang isang nalilitong Yeonsu ay nasa bahay, kung saan ang mga paghahanap ay isinasagawa na. Sa telebisyon, iniulat na natagpuan ang mga materyales para sa mga gawang bahay na pampasabog sa bahay ng sospek, na kung saan, ito ay lumabas sa mismong pakete na ang asawa kinuha mula sa pintuan sa umaga. Nakiusap si Sunggyu kay Jinwoo na palayain ang kanyang anak at nangakong kukunin ang lahat ng perang kailangan niya. Biglang na-deactivate ni Jinwoo ang bomba sa ilalim ng upuan ng pasahero, at pagkatapos ay lumingon sa crowd at ibinalita na ang kanyang kapatid ay payag na paalisin si Hae-in. Sa wakas ay lumabas na ang dalaga sa sasakyan. Sinabi ni Jinwoo kay Sunggyu na buksan ang glove compartment. Sa sandaling ito, isa pang bomba na may eighteenth minutong timer ang naisa aktibo. Hinihingi ni Jinwoo ang natitirang halaga na ilipat sa loob ng oras na ito at idineklara na gagawin niya ay hostage si Hae-in. Nagtakda siya ng isang tagpuan at nagbabala na kung susubukan niyang sabihin sa pulisya ang anumang bagay, si Hae-in ay mawawalan ng buhay. Sa dalaga, sinabi niya na kapag sinabi niya ang totoo sa pulis, sasabog ang kanyang ama. Dinala ni Jinwoo si Hae-in palayo sa likod ng isang bakod, habang si Sunggyu, na nag-iipon ng kanyang lakas, ay pinindot sa gas at nagmaneho palayo. Papunta na ang mga pulis. Pinagbabaril siya ng mga sniper, ngunit nagawa niyang iwasan ang kanilang mga bala. Samantala, nakipag-ugnayan si Yeonsu sa pinuno ng unit ng pagtatapon ng bomba at ipinaalam sa kanya yun ang lalaking nakikipag-usap kay Sunggyu ay isang impostor, at ang tunay na kapatid ni Sunggyu ay kasalukuyang sa Nepal.
Ipinaalam ito ng pinuno sa pulisya at hiniling na itigil si Jinwoo. Ang oras sa timer ay mabilis na nauubos, at si Sunggyu, nang hindi bumabagal, ay tumawag sa kanyang mga kliyente, ngunit walang gustong ilipat sa kanya ang pera sa ngayon. Pagkatapos ay tinawagan niya ang vice-presidente ng bangko at hiniling na humiram ng malaking halaga. Gayunpaman, ipinahayag ng pinuno na hindi na nagtatrabaho si Sunggyu doon. Si Sunggyu, na matagal nang nagtatrabaho sa bangko, ay nagsabi na gusto niyang lumipat ang pera ngayon. Gayunpaman, ang kanyang mga account ay na-freeze na dahil naglipat siya ng two dollars and sixty cents milyon ng wala autorisasyon mula sa pamamahala, na ngayon ay itinuturing na paglustay. Desperado, inabot ni Sunggyu si Yeonsu, ipinaalam sa kanya ang pagkidnap kay Hae-in at pagpapahayag ng matinding pagsisisi para sa malalang mga pangyayari. Nakiusap siya sa kanyang asawa na ilipat ang nine hundred sixty thousand dollars na inalis nito sa account ni Jinwoo. Sa kabila ng pagtugis ng pulisya, ang pinuno ng unit ng pagtatapon ng bomba ay namagitan, na hinimok si Jinwoo upang huminto, tinitiyak sa kanya na kinikilala nila na hindi siya isang kriminal. Gayunpaman, sinira ng tawag ni Jinwoo ang anumang pag-asang mabawi. Pinaalalahanan niya si Sunggyu ng kaganapan anim na taon na ang nakalilipas at nagbigay ng nakakatakot na ultimatum. Sampung minuto na lang ang natitira para sa buong paglipat ng kinakailangang halaga. Habang tumatakbo si Sunggyu palayo sa mga humahabol na sasakyan ng pulis, isang baha ng mga alaala ang nagmamadaling bumalik sa kanya. Matingkad niyang naaalala ang madilim na katotohanan. Siya, ang kanyang kinatawan, at iba pang empleyado ng bangko ay gumawa ng isang pamamaraan upang dayain ang mga kliyente. Ito ang mapanlinlang na kasanayan na nagtulak sa kanila upang makamit ang mga kahangahangang resulta at mabilis umakyat sa mga ranggo sa loob ng bangko. Naalala rin niya kung paano siya nilapitan ng isa sa mga dinaya na kliyente sa parking lot, at nagmamakaawa siya para tulungan siyang makuha ang kanyang puhunan. Ang logger noon namatay sa kinahinatnan. Bawat taon natitira labinlimang libong katao ang namamatay dahil ang mga pangalan ay hinihiling na magsanay sa isang basement sa Tokyo. Sa loob ng dalawampu't tatlong taon hanggang sa bilang ng mga namatay noong nineteen sixty-seven, matapos mapatay si Everton, ang isang inaanak na babae ay naulila at pinatay. Gayunpaman, ang gulo na ito ay pumapalibot na ngayon sa kanyang anak, at sa isang punto, ang oras ay maaaring magligtas sa kanya-kanyang buhay. Ina ni Ian Sedilla, na bangkarot dahil sa kanya. Pagkatapos ay nakita niya ang kanyang anak na babae na nakatape ang bibig, nakatali sa upuan sa kotse. Muli siyang tinawagan ni Jinwoo at ipinaalam na ang halagang hinihingi niya ay ang ginastos ng mga biktima sa mga legal na paglilitis. Sinabi niya na sa kabila ng lahat ay ibinalik ang lahat sa bangko, nagpatuloy sila sa pakikipaglaban. Si Sunggyu, na napagtatanto ang bigat ng kanyang mga aksyon, ay nagpahayag ang kanyang kamangmangan sa paghihirap na dinanas ng mga biktima ng kanyang panloloko. Nagsusumamo siya para sa pagpapalaya ni Hae-in, na idiniin ang kanyang pagiging inosente sa sitwasyon.
Gayunpaman, naghahatid si Jin Woo ng isang mapangwasak paghahayag. Ang babaeng hindi pinansin ni Sung Gyu sa parking lot ay ang sarili niyang asawa. Buntis siya sa oras na iyon, nang matuklasan ang pagkawala ng kanilang mga pondo, kalunos-lunos niyang piniling wakasan ang sarili niyang buhay. Sa isang sandali ng kalinawan at pagsisisi, ipinagtapat ni Sung Gyu ang kanyang kasalanan kay Jinwoo at sa iba pang mga biktima, humihingi ng kapatawaran para sa sakit at pagdurusa na kanilang tiniis bilang resulta ng kanyang mga aksyon. Mapagpakumbaba siyang humingi ng tawad kay Hae-in, na kinikilala ang napakalaking pasanin na dinadala niya dahil sa kanya. Kasama si Jinwoo ngayon sa kotse, si Sung Gyu ay humihingi ng tawad at palayain, pagpapahayag ng kanyang pagnanais na itama ang kanyang mga mali at tulungan ang mga biktima. Gayunpaman, tinanggihan ni Jinwoo ang kanyang mga pagsusumamo, ipinahayag na huli na ang lahat at kinundena ang pagpapatawad bilang isang tanda ng kahinaan. Limampung segundo na lang ang natitira sa timer, kinabit ni Jinwoo ang kanyang seatbelt at inutusan si Sung Gyu na itaboy kung nais niyang maiwasan ang pagsabog sa tabi ng kanyang anak na babae. Sa kabila ng pulis na tumutudya sa likod nila, hindi pinansin ni Sung Gyu ang kanilang presensya at bumilis, determinadong iwasan ang paparating na sakuna. Paggising sa tubig may twentieth segundo na lang ang natitira bago ang pagsabog, sinubukan ni Sung Gyu na buhayin si Jinwoo. Pero hindi siya sumasagot. Pagkatapos ay kinuha ni Sung Gyu ang isang makapal na libro mula sa likurang upuan, pinindot ito laban sa mekanismo, at nagawang lumabas ng sasakyan bago ito sumabog. Pinalaya ng pulis si Hae-in at pagkatapos ay napansin si Sung Gyu na lumulutang sa ibabaw, hinila siya palabas ng tubig. Pagkaraan ng ilang oras, umamin siya sa kanyang krimen at pumanig sa mga biktima sa korte. Nang tanungin ng mga mamamahayag kung mayroon pang natitirang ebidensya laban sa bangko, sumagot si Sung Gyu na ang pangunahing patunay ng kanilang pagkakasala ay ang kanyang sarili. Pag-uwi ni Sung Gyu, tinawag siya ng kanyang amo, sinusubukang pigilan siyang tumestigo laban sa bangko bilang kasabwat niya. Gayunpaman, determinado si Sung Gyu na huwag sumuko at ibinaba na lamang ang telepono. Ano kaya ang gagawin mo sa lugar ni Jinwoo? Maghihiganti ka ba sa iyong mga mahal sa buhay o mapapatawad mo ba ang con artist? Ibahagi ang iyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba. Pindutin ang like button at mag-subscribe sa channel. See you sa mga susunod na videos.